Minsan naging sikat ang pangalang LiAngelo Ball kasama ang kanyang mga kapatid na si Lonzo at Lamelo. Sa high school noong two thousand sixteen magkakasama nilang inuwi ang kampyonato. At sa stint na yun hindi sila nakatikim ng kahit ni isang pagkatalo, dominating the season ng may win-loss record na thirty-five and zero. Kaya naman matapos ito napakataas na ng hype sa kanilang tatlo. At nang madraft bilang second pick ng twenty seventeen N B A draft si Lonzo at third overall naman ng twenty twenty si Lamelo, maraming nagabang kung saan patungo ang karera ng middle child na si LiAngelo. Kaya sa video ito, nararapat lang na itampok natin ang kanyang kwento. Kasama ang dahilan bakit sa China ay muntik pa siyang mabilanggo. At balangkasin din natin kung may pag-asa pa bang makapasok sa N B A ang kanyang talento. Tara't pag-usapan natin si Gelo. Si Gelo ang pangalawa sa tatlong magkakapatid sa pamilyang Ball at hindi tulad ng ibang stars ng liga, marangya na ang buhay nila bago pa man sila maging matagumpay na basketballista. At hindi rin tulad ni L B J, napakalaking impluwensya ng kanilang ama sa tinatakbo ngayon ng kanilang istorya. Dahil simula umpisa, andoon si LaVar sa kanilang tabi gumagabay at sumusuporta. Kaya nga doon sa Chino Hills High School na maglaro silang magkakasama, kitang-kita natin ang talento ni Gelo bilang isang elite na gwardiya, specifically outside the three-point area. Dito talaga siya gumawa ng marka. Kaya naman pagdating sa kolehiyo, sa respetadong U C L A basketball program siya napunta. Pero kung inaakala niyong smooth sailing ang kanyang magiging istorya, hintayin niyong sabihin ko ang dahilan kung bakit kinailangan siyang personal na kausapin ng presidente ng Amerika. Dahil nga doon sa China, habang nagpapahinga sila bago ang laro nila, nahuli si Gelong nagnanakaw ng sunglasses ng Louis Vuitton. At kasama ang dalawa pa niyang kakampi, nadetain pa sila sa isang presinto doon. Kaya naman dahil dito siya ang naging sentro ng atensyon. Yun nga lang hindi dahil sa galing sa pagbabasketball, kundi dahil sa isang krimeng ginawa niyang si Donald Trump pa mismo ang umaksyon. Pero fortunately para sa kanila, pinalaya sila sa China at napabalik sa Amerika. Pero nakabalik man siya sa U S, hindi maitatangging may dungis na ang kanyang pangalan at karera. He was suspended by U C L A at hindi rin nagtagal bago siya personal na umalis sa team at mangibang bansa na. Pero ang pangyayaring ito ay hindi naman puro kamalasan ang dala, dahil ang pagsubok na iyon ang nagbigay kulay sa kanyang istorya. Dahil hindi tulad ni Lamelo at Lonzo na halos walang hirap na pinagdaanan sa kanilang karera, si LiAngelo natutunang makontento sa maliit na sahod sa kanya doon sa Lithuania. Dahil imagine twenty-five thousand pesos lang sa isang buwan ang noong sinasahod niya. Pero sa kagustuhan niyang makapaglaro at makapaghanda sa darating na draft, tiniis niya iyon para sa kanyang mga pangarap. Kaya kahit na undrafted siya noong twenty eighteen, mayroong N B A G League team pa rin nagbigay sa kanya ng tsansa. At sa twenty twenty-one N B A G League draft, he was selected by Greensboro Swarm bilang fourteenth overall pick nila. And sa kanyang debut, twenty-two points kaagad ang kanyang ikinamada. Patunay na may ibubuga naman talaga siya. At ang kulang lang talaga sa kanya ay ang kanyang kumpiyansa. Paano ko nasabi? Dahil nung siya'y makapaglaro sa isang N B A preseason game para sa Hornets, airball kaagad ang unang attempt niya. At ito ay epekto ng matinding pressure ng media at lalong-lalo pa ng kanyang pamilya. Dahil sa kanilang tatlong magkakapatid, siya na lang ang hindi nakakagawa ng pangalan sa liga. At siya na lang din ang hindi pa nabibigyan ng spotlight ng media bukod doon sa krimeng ginawa niya sa China.
At sa kanyang karera ilang beses din siyang nagtamo ng injuries na sumisira ng momentum niya. At sa kanyang karera sa N B A G League, tanging four point four points sa loob ng thirty-one games lang ang kanyang naitala. Malayong malayo sa mga numerong pinoposte ng kapatid niyang mas bata. Kaya naman ngayon taon pumunta na lang siya sa Mexico para maglaro sa Cibacopa. Pero dalawang games lang ang tinagal bago ang injuries niya ay muling magpakita. Kaya siya ngayon nagpapahinga sa Amerika at ayon sa kanyang ama, tinetrain niya si Gelo para maging handa at makapasok muli sa liga. Kung yan ay magkakatotoo, kailangan pa nating abangan. Dahil sa mga panahong ito kung ang nakaraang dekada ang pagbabasihan, hindi rin siya tatagal sa N B A kung ang pagsulpot ng injuries niya ay kaliwat kanan.